Ayan oh.
Nautot pa ako.
Huh, ngatay, ngatay. Di ana may aring buntod guys. Kani, hindi pa ni pwede Joy. Na. Oh, sa linggo na lang. Ayun pa. Malapit. Ayun oh. Dagko kayo na. Gikuha na nimo na pa sa dako kayo. Kana. Ay, ngata. Wala na. Sa linggo na lang yung iba. Ayun guys, oh, ayun oh. Yun pa, hindi to, hindi pa pwede yan.
Pwede na.
Oh, yun. Ayun oh, yan, hindi pa pwede yan.
Alam.
Baka alanganin pa yan.
Linggo, linggo na lang.
Sa linggo na lang. Ayun doon guys, oh, nangitim doon oh, sa kabila. Ayun pa oh, malaking malaki. Di yan, yun oh, yung sa taas. Langanin pa ata yan, Joy.
Pwede ito.
Oh, yan. Ah, doon, doon tayo magsimula, pababa tayo.
Ay, hindi na rin sa ano sa unang ano.
Oh, unang harvest lang to guys ha. Huwag niyong asahan na maraming marami kasi unang harvest pa lang. Oh, ayan. Katong, katong usa.
Hindi na rin.
Oh, pwede na yan.
Hindi na rin.
Yun, hindi pa pwede yan.
Saan?
Yan oh, malaki.
Ito? Ah,
Oh, yan pwede yan.
hindi, hindi na rin masama ito.
Hindi na talaga. Mo nagiingon nga og magkugi. Talimbusog jud kana, pwede na siguro yan. Yan.
Magkugini man eh.
Oo, magtalimbusog nilulo pa. Kana pwede na rin yan. Mm. Yan pa. Yun oh. Tatlo yung piraso, ayun oh. Di yan, maliit pa yan, huwag yan. Yan oh, tatlo yan oh, malalaki.
Lang.
Oh, pakita mo. Oh, malalaki.
Ito, haba.
Yan, malaki, American size yan.
Sakto yung haba guys, oh, putang ina.
Yung pa isa oh. Ay, apat pala yan oh. Meron pa dun.
Sagad hanggang balunan yan.
<laughs> Yung pa oh, haba. Yan, pakita mo dyan. Yan, mahabang mahaba yan eh. Yan oh.
Yan na, puta.
Oink.
Size eleven, size eleven guys.
<laughs> Kapa dito oh, sa kuan. Nadagko kayo. Yon. Tapos, yan pa, laki. Kana, gamay pa man na dyan. Yes, sana gamay pa.
Yan ito.
Kana.
Oh, ito lang.
Tingnan mo dyan. Kaya hirap pa naman tignan. Okay, tapos na kami guys. Oh, naa pa lagi tayo nagkaligtaan dyan. Napay kinatasan dito oh. Ah, hindi, alanganin. Sa linggo na lang yan.
Kailangan yun.
Sa linggo yan. Okay na yan. Ayan, guys.
Ah, ito guys, oh.
Nanguha na tag unang bunga sa taong guys. Ayun oh, pakita mo dyan oh. Pakita mo dyan. Ito oh, ayun pa oh. Ito, unang bunga to guys, una. Ayan. O, dali na, ikaw na mag-ano dyan. Kaya di makakamaw mo istorya.
Oh. Ayoko, hindi yung mga daldal eh.
Ah. Ayan oh. Mm, ayan.
Diri ra ka pabalik-balik lang ka diri oh, para di na ta mabalik-balik kanang kuan na lang tanan din niya. Kanang uban sa ling sa linggo na nato kuhaon kay alanganin ang uban. Dito, dito pa. Huh, ang atang init kayo. Kani uban na ni pang Domingo ni. Istorya po ba mura kag igi eh. Napa oh.
Kasama na to?
Di pa na so pwede na sa linggo na.
Linggo na.
Kare, nasa linggo na. Kare, di pa na.
Ah, linggo, linggo pa yun.
Sa linggo pa yan.
Ito yung good size.
Oh, tingnan mo, pakita mo. Mm, good size.
Good, good size pwede oh. Size Pinoy lang.
Size Pinoy. Ari, oh, pag ganon-ganon ka ba para ano, check upin mo lahat para <clears throat> ikaw lang nakakaalam niyan kung pwede na ba harvestin o hindi or whatever. Oh, pakita mo. Teka lang. Oh, ayan.
Pinoy size. Pero okay na rin.
Pwede na yan. At least presko.
Pinoy.
Kani, dili, dili na, dili pa ni pwede jay kana. Tingnan mo muna.
Ah, ito, ito pwede, pwede to.
Pwede na yan. Oh. Ay, Ginoo ko hangata. Sama ni mo stretch sa ta ani para ubos ta dong ato ubos no. Sige. Kana, pwede na na. Kapag kinadak-an kayo di oh.
American size.
Oh, American size I think. Kalang, pakita mo yung American size. Pakita mo yung American size. Oh, yan, American size.
Bawg-bawg pa.
<laughs> Baliw. Yung pa isa, pakita. Ay. Kita mo. Yun. Wala na doon? Sa taas? Oh, wala na. Ngayon guys, konti pa lang itong ma-harvest. Gawa ng first harvest pa lang ito eh. Sa bagong tanim. Ayun pa, Ojoy, oh. Ayun oh, laki Joy, oh. Ayun oh. Tingnan mo, oo.